Hotdog naman, hotdog. First bite natin, ah. Tinanong ko, anong hotdog to? Abay, sinusundan talaga tayo ng CDO.
First bite.
Sa tanang buhay ko, ngayon lang ako kumain ng hotdog na may suka.
Hotdog na may suka.
Oh. Masarap pala.
Nice.
Sa mga hindi pa nakakatikim ng hotdog na inihaw,
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
may suka. Abay, iba. Iba ang dating. Kaya subukan nyo itong hotdog na sinawsaw sa suka. Kailangan bagong luto. Nagle-level up yung hotdog.
Oo.
Sana all.